Hello, kumusta lo? Magkano po yung bibe nyo?
Fifty.
Magkano po?
Singkwenta.
singkwenta. Pabili nga po ng isa.
Ano?
Ay, yung may bonnet.
Kayo po, ano po yung malakas makaswerte dyan?
Yung giniginaw.
Ay, ah, dalawa na, dalawa na. Iba po yung paninda nyo ngayon, ah. Mga panagbenga talaga. Mga flowers, ah.
Oo.
Kamusta naman po kayo?
Mabuti naman.
Kamusta naman po yung pagtitinda niyo?
Oo.
Kakaraos.
Apo. Lo, okay lang bang ano? Meron kasi kaming page.
Oh.
Feature po kami ng mga storya ng tao. Okay lang kayang malaman yung storya nyo?
Ano?
At saka mapicturean namin.
Oo.
Okay lang po ba?
Okay. Oh, ala ang cute mo, may birthday ka.
Bale, Lo, tutulungan ka namin magbenta mamaya. Ah, ako na kami na bahala, no, para makarami kayo mamaya. What's your name pala, Lo?
Jaime Carrera.
Jaime. Jaime Carrera. I'm Karl Patacsil po. I'm a photographer po. Sir Jaime, ba't po nagtatrabaho kayo kahit ganitong edad nyo na po? Ano, ilang taon na po kayo?
Pagka seventy-eight.
Ah, magsa seventeen na. Ba't pa po kayo nagtatrabaho at ganito po?
Walang, wala kaming anak.
Wala po kayong anak?
Kaya naghahanap buhay.
Oo po. Pag may bumibili po sa inyo, okay lang po kahit bentahan niya po. Huwag niyo lang po kami pansinin. Okay lang, Lo. Matanggal ba yung mask niyo? Hindi po. Okay lang po. Ayan. Sige po, Lo. Taga saan po kayo, Lo?
Gabagi.
Ay, taga Baguio rin lang po. Feeling ko, Lo, dapat sinali niyo po to sa ano, Panagbenga Float. <laughs> Ano pong trabaho niyo dati? Ganito na po nga.
Nakakamagkano po kaya kayo sa isang araw? Kapag maraming benta?
Kaka five hundred.
five hundred.
Ah, five hundred po.
Mga ilang oras po kayong naglalako? Maghapon.
Sige po. Um, okay lang po nakasmile kayo, Lo. Ah, sige po. Cute po rin po. <laughs> Buti, Lo, kaya nyo pang ano, itulak to, magdamag.
Kaya-kaya.
Opo, kasi itong session road na to, pataas.
Kaya-kaya.
Ano po ang source nyo ng motivation, yung discipline, yung lakas?
Pag-vitamin, pampalakas yun.
Ano pa yung ininom nyo para mainom ko rin? <laughs>
Bale, sino pong kasama niyo ngayon, Lo?
Hmm?
Asawa niyo po? Kasama niyo yung asawa niyo. Ilang taon na po yung asawa niyo?
sixty-five.
sixty-five, ten years pa yung agwat. Ano pa yung mga bestseller nyo dito?
Lahat yan.
Last, lahat po to.
Lo, pakita ko lang yung picture nyo. Ito po, Lo, oh. Pwede kayong, pwede po kayong sumali sa Panagbenga <laughs> Float, oh.
Pwede.
<laughs>
Kasali nga ako eh.
Oo, oh, pwede. Possible, di ba? Ano po yung pinakamahirap nyong pinagdadaanan ngayon na hindi alam ng tao, na kayo lang po nakakaalam?
Ako lang. Kahit napapagod, di ko sinasabi.
Opo. Anong oras po kayo nagsisimula dito?
Maaga pa, maaga pa.
Hanggang till what time po?
Hanggang mamayang hapon.
Ay, grabe naman po. Talagang nagtatrabaho po kayo, no?
Lo, kaninong wheelchair to?
Mm. Sa akin.
Oo, pala. Ah? Ay, wheelchair niyo. Pero dati po kayo naka-wheelchair?
Bakit po kayo nag-wheelchair dati?
Kasi na-hospital ako nung
Opo.
Hmm, ano pong naging sakit niyo nun?
puso.
Ang puso po.
Ah. Yun o, pogi ni Lolo.
Saan po kayo madalas?
Paikot, hanggang sa Burnham.
Doon ka po nila makikita.
Oh, ang ganda, ang ganda, paikot-ikot.
Opo. Meron po kami mga followers na nanonood sa amin. So baka makatulong sila kung mapupuntahan kanila mismo.
Kung sila'y makakatulong, maganda, na hindi sa pilitan.
May advice po ba kayo sa mga kabataan ngayon?
Sa mga kabataan, sila ay mag, magbuting anak. Huwag yung mga lumalaban sa magulang at nagbibisyo.
Nice, narinig niyo yun? Iwasan ang vices. Makinig sa anak. Ay, makinig sa pamilya. <laughs>
Kinig kayo sa magulang.
Magulang. Bibiliin namin yung mga bibe. Okay lang po ba? Ang forma niyo ngayon, <laughs> Lolo, no?
Ito, Lolo. Ganda ng singsing mo, Lo, ah.
Picture kayo, Angela. Ayan, ang cute. Lo, sana po makabenta pa kayo ng marami, no? Ito po yung bayad ko po.
Salamat.
Pahinga na rin po kayo, Lo. Ipapamigay po namin to, Lo. Sana po may bless niyo po. Alright. <laughs> May last na gustong sabihin sa mga manonood sakali.
Sana, huwag kayong magbabago ha, ang, hanggang kayo sa tumanda. Maka, makatapat ko na inyong tungkulin.
Tapusin namin yung tungkulin namin.
Mag-aral, huwag mo na mag-asawa. Pag-asawa, hindi biro.
Mag-aral muna sila para makakuha ng dis- diploma, no?
Oh, katapos. Oh, makatulong sa magulang.
Ayan. Diploma at diskarte.
Mm.
Sabay po yun. So guys, makikita nyo si Lolo Jaime sa Burnham, Session Road, sa simbahan. So kung gusto niyo suportahan si Lolo. Lo, nice to meet you po. And bye-bye po kayo sa video. <laughs>